Ano nga ba ang ibig sabihin pag nabuntis ka sa panaginip? Mga kaibigan, isa ang panaginip na to sa mga pinaka-common na panaginip na maaaring maranasan ng isang tao kahit na ano pa ang kasarian. Ayon sa article na nilabas ng Choosing Therapy, ay meron daw itong anim na iba't ibang ibig sabihin. Una, kaya mo ito napapanaginipan ay dahil baka ikaw ay talagang totoong buntis. Ayon sa ilang dream experts, ay isa raw ito sa paraan ng bata sa iyong sinapupunan upang ipaalam sa iyo na meron kang buhay na dapat alagaan maliban sa iyong sarili. Maraming kababaihan na ang nakaranas ng panaginip na to na di kalaunan nung sila ay magpa-check up ay nalaman nilang sila nga ay talagang buntis. Pangalawa, kaya mo ito napapanaginipan ay dahil merong pagbabagong nangyayari sa iyong buhay. Yung pagbabago na yon ay nagbibigay sa iyo ng iba't iba at halo-halong emosyon na nananatili sa iyong subconscious at nagpapakita sa paraan ng pagiging buntis sa panaginip dahil gaya ng isang buntis, sila ay sumasailalim sa isang napakalaking pagbabago sa kanilang buhay. Pangatlo, kaya mo raw ito napapanaginipan ay dahil merong nawala sa iyo na isang bagay o tao na nagdulot ng isang traumatic experience para sa iyo. Yung lungkot at sakit na iyong naramdaman nung ito ay mangyari ay sinusubukang gamutin ng iyong subconscious sa paraan ng pagpapakita ng isang panibagong buhay sa iyong panaginip. Pang-apat mga kaibigan, ayon kay Sigmund Freud, isang neurologist, ay madalas daw mapanaginipan ng isang tao na siya ay buntis kapag sa tunay na buhay ay may nangyari sa kanyang isang sitwasyon na hindi niya inaasahan o hindi siya handa. Madalas daw kasi na ang initial reaction ng isang tao kapag nalaman niyang siya ay magkakaanak ay matatakot, lalo na kapag hindi sila handa ng kanyang partner, kaya napapanaginipan ito ng isang tao dahil ito ay similar case kapag may nangyaring isang bagay sa iyo sa tunay na buhay na hindi mo napaghandaan. Panglima mga kaibigan, kaya mo napapanaginipang ikaw ay buntis ay maaaring dahil meron kang bagong responsibilidad sa buhay na gumugulo at bumabagabag sa iyong isip. Alam naman natin na ang pagiging magulang ay isang napakalaking responsibilidad at ang kaalaman na to ay nananatili sa kaloob-looban ng ating isip na dahilan upang ito ay ating mapanaginipan.
Pang-anim at panghuli sa ating listahan mga kaibigan, kaya mo ito napapanaginipan ay dahil sa tunay na buhay deep inside sa'yo ay natatakot kang ikaw ay mabuntis o maging isang magulang. Ang takot na to ay mahirap maalis sa iyong isip dahil ang sitwasyon ng pagiging isang magulang ay may malaking epekto sa kung ano ang iyong kakahinatnan sa hinaharap na dahilan upang ito ay iyong mapanaginipan. Mga kaibigan, ang aking mga binanggit ay teorya lamang at interpretasyon galing sa iba't ibang mga taong eksperto sa bagay na to. Gaya ko ay hindi rin nila sinasabing ang mga paliwanag na to ay one hundred percent na totoo, bagkus ito ay hinanay lamang nila sa mga karanasan, emosyon at sitwasyon sa ating buhay. Ikaw kaibigan, nabuntis ka na ba sa panaginip? I-comment mo sa baba ang iyong karanasan at magkakasama natin itong pag-usapan. At ano pa man mga kaibigan ay wala pa rin sino man sa atin ang nakakaalam kung totoo ba to o hindi. Kaya nga sa atin ito lang ay isang hiwaga.